Mga kabataan po, makinig po sa magulang, tapos mag-aral po. Para sa huli, wala po pagsisihan. Kasi mahirap po maging magulang.
Sa kabila ng mga ganyang kwento, dumami ang bilang ng mga nagbuntis at nanganak kahit wala pang 15 anyos. Base sa 2023 Registered Birth Statistics ng Philippine Statistics Authority, tumataas ang bilang ng mga nanganganak edad 14 pababa nitong mga nakalipas na taon. Sa katunayan, noong 2023, may nanganak sa edad na 8 taong gulang.
While the number of births among mothers aged 15 to 19 was decreasing, it's also alarming because births among those under 15 years old have shown a slight increase.
Mahigit ang idinoble niyan sa loob ng isang dekada lang, ayon sa University of the Philippines Population Institute.
Girls should not have babies at such early ages. For example, a larger percentage of babies born to under 15 mothers weighed less than 2,500 grams. There were also 4 reported maternal deaths among under 15 mothers.
Yung katawan ng adolescent girl, hindi pa siya ready na magbigay ng tamang nutrisyon sa kanyang baby. So, health of the babies are affected by these births.
Kahit nga sa mga edad 15 hanggang 19, malaking hamon ang maagang pagbubuntis, gaya ng karanasan ng apo sa tuhod ng isa kong nakausap.
Mahirap din ho. Minsan pag walang gatas yan, ako nag-iintindi. Takbo ako sa mga lola. Pahingi ako ng panggatas. Kami, nag-aano kami, nagbibigay kami ng ano, nag-aambag-ambag kami para magkagatas lang.
Ayon sa Commission on Population and Development, dumami rin ang mga relasyong hindi na nagpapakasal na nagreresulta sa illegitimate status ng bata.